Hello guys, good morning. Uh, meron lang si share sa inyong ano, uh, kanina habang papasok ako, merong nadisgrasya. Maka-single na motor, tapos yung aso, nasagasaan niya yung aso. Tatlo kaming magkakasunod na tricycle, tapos siya single na sa unahan. Biglang tumawid yung aso, tinamaan niya. Nagpagulong-gulong siya, ang dami niyang gasgas, kawawa naman yung tao. Uh, sana sa mga may-ari ng aso dyan, lalo na kung mga tabing highway, itali niyo yung aso niyo kasi nakakadisgrasya tulad niyan kanina. Hindi ko na ako na-videoan tsaka na-picturean eh kasi nabigla din ako, na-shock. Na-shock ba akong ganun. Yung kasi pag gano'n niya, gulong-gulong siya, kawawa siya. Ang dami niyang gasgas sa kamay, sa braso, sa balikat, tsaka sa binti. Sana uh, maano niya kung sino yung may-ari ng aso, kahit papaano eh, makapag-usap sila. Papasok po kasi ako sa trabaho kaya di ko na rin, di na ako nakichismis. Kaya sana sa mga merong alagang aso dyan, itali niyo yung aso niyo. Tulad nun, nung nadisgrasya na, may nadisgrasya. Kawawa rin kasi baka naghanap buhay din yung tao. Imbis na nasa trabaho siya o meron siyang gagawin, hindi niya magagawa kasi ang dami niyang sugat. Baka hindi natin alam, baka meron pang ibang masakit sa kanya. Nakakaano lang kasi kung bumibiyahe ka tapos biglang ganon may tatawid. Kaya yung mga may alagang aso dyan, kung pwede lang sana itali niyo yung mga aso niyo, delikado. Ako gustong gusto kong single sana yung motor ko, kaya lang tulad nun nakita ko kanina na nasagasaan niya yung ano, eh, ayoko rin mangyari sa akin yung ganon. Kaya pagtsatsagaan ko na yung tricycle ko, bibiyahe kahit malayo, kahit matagtag. Kasi delikado, lalo na maulan, madulas. Minsan na rin akong nagbaliktad doon sa kurbada sa amin, madulas, espalto yung daan. Pag biglang preno ka. Kaya yun lang. Sana makausap niyo yung may-ari ng aso. Pero yung aso, patay. Nandun sa gilid ng daan. Tumalsik din yung aso eh. Sana makapag-usap sila ng may-ari. Yun lang. Ingat.